Sir Benjo, ano yung mga dapat na gawin sa panig ng eskwelahan at sa panig ng pamahalaan? Kasi nakakatakot, baka maging precedent po ito.
Yes, opo. Actually, alam mo, Ma'am Lourdes, no, habang ginagawa o habang nangyari, no, itong mga usapin po na ito ay ginagawa ng DepEd to formulate. In fact, ang DepEd NCR, kasama ako doon sa mga kinonsulta last week, to formulate, no, nung Safe Schools Policy. No, bahagi ito, no, bahagi po ito, no, yung personnel, ano po, yung guidance counselor na dapat mag-hire, ano po, yung mga equipment, no, yung mga kailangan, ano, doon sa para matiyak natin yung seguridad at yung kaligtasan. No? Lahat ng mga tao sa school, hindi lang mga bata, no, kundi pati na rin yung mga personnel at yung mga teacher. No, yun po initially yung dapat gawin, ano po, ng ating gobyerno po.